Netizens, share mo ang good news. Guys, katatapos ko lang mag-share mula sa TikTok patungo sa Facebook ng account ng Conversations with Father Jerome. Alam nyo, ang lawak-lawak pala ng digital community, yung ating connectedness sa iba't ibang bansa at iba't ibang communities at tao ang ating naiko-connect. Kailangan natin ding maibahagi ang mabuting balita ni Kristo. Pati yung mga inspirational words, video, songs, messages ng hope, ng love, ng pakikipagkapwa-tao. Simple lang eh. I-click mo lang. I-share mo lang. Nakita natin yan dito sa Ebanghelyo, Mark chapter one, verse forty to forty-five. Isang ketongin ang lumapit kay Kristo. Mahirap yan. Pero winelcome siya ni Jesus. At pinatungan pa, hinawakan pa ni Jesus ang taong ketongin, pinagaling. Pero sinabihan niya ito, magpakita ka sa pare to give a clearance at huwag mong sabihin sa iba. Pero hindi napigil ng ketongin gumaling ang mabuting ginawa ni Jesus sa kanyang pagpapagaling. Brinodcast niya to sa marami. Kaya lalo pang nakilala si Jesus at lalo pang sinundan ng marami. I identify yung pagbo-broadcast ng kagalakan na ginawa ni Jesus sa kanyang buhay. We need that. Kaya sa mundo ngayon ng digital information, ng digital technology, bawat isa sa atin pwedeng maging digital missionaries. We can spread and share the good news. Ang balita ng kabutihan, ng pag-asa, ng pakikipagkapwa, lahat. Click lang. Manalangin tayo. Lord, salamat sa oportunidad sa pamamagitan ng internet na maibahagi namin ang iyong mabuting balita. Kasangkapanin mo kami upang maging mga digital missionaries, handang mag-share ng mabuting balita. Amen.